Magandang araw mga ka-59. Kamusta po kayo? Sa video po na to ay pag-uusapan natin ng mga katangian ng isang colorum na security agency, yung tinatawag nilang buraot na security agency. O, napakarami pong buraot na security agency, mapa NCR man po yan o probinsya. Ano-ano nga ba yung mga katangian ng isang colorum na security agency? Sa video po na to ay tatalakayin natin at pag-uusapan natin ang mga katangian nila. Number 1, ito po yung nagpapa-duty sa isang security guard pero walang DDO. Yung tinatawag nilang Duty Detail Order. Napaka-importante po nitong DDO lalo sa ating pagdu-duty. Lalo na kung may issue sa ating firearms pero wala naman pong DDO. O kaya naman may firearms tayo pero walang lisensya yung ating baril o walang license yung ating firearms.
Oh, hell
No, pag nag-ikot po ang SOSIA, parang inspection po sila, ay magkakaroon po tayo dito ng penalty. Kawawa po ang ating security guard dito. Number 2, ito po yung no SSS, no Pag-ibig, no PhilHealth. Ito po yung nagkakaltas sila ng mga benepisyo pero hindi naman hinuhulog. Magtataka ka na lang kung saan napupunta yung mga kinaltas sa'yo eh. Sigurado eh napunta yun sa ano, sa bulsa ng isang buraot na security agency. Number 3, ito po yung no payslip, no? Nagpasahod po sila pero walang binibigay na payslip. Kapag natanggap mo yung sahod mo, magtataka ka na lang kung bakit kulang ang sahod. O, paano mo nga malalaman kung saan napunta yung kinaltas sa'yo eh wala nga namang binigay sa'yo yung payslip. Gagawin ka talaga nilang manghuhula. No, yan ang mga katangian ng isang colorum na security agency. Number 4, ito yung no 13 month. No, ito yung wala kang matatanggap na 13 month pagdating ng December. Kapag tinawagan mo yung operation mo, yung security agency mo, ang sasagot nila sa'yo ay maliit lang ang binibigay ni kliyente. Okay. Mga katangian talaga yan ng buraot na agency. No, napakarami po niyan lalo na sa probinsya o mapa-NCR man. Number 5, no double pay. Ito yung hindi nagbibigay ng double pay kapag may holiday. No, lalo na kung April, ilan ang holiday niyan? Apat ata o tatlo. Kapag nasa isang buraot na security agency ka, no, huwag mo nang asahan yan. Pero kung nasa matinong security agency ka, eh, swerte mo kapag sahod. May double pay ka na, eh, malaki-laki yung sahurin mo dyan.
Number 6, ito yung walang pondo, no? Kapag sahuran na o kinsenas o katapusan man yan, ay kapag hindi pa nakabigay si kliyente kay security agency, eh, magkakaroon tayo dyan ng problema, no? Magkakaroon ng delay na sahod. Ang sasabihin niya sa inyo ni operation manager pag tinanong mo, hintay-hintay lang. Ayan ang mga matinding sagot eh. Pero dapat po talaga may pondo ang isang security agency. Nagtayo ka ng isang security agency, dapat meron kang pondo. Hindi mo naman pwedeng pahintayin ng iyong guard, no? Okay lang siguro madelay ng isang araw, pero kung madelay naman ng 7 days, 10 days, 15 days o isang buwan man yan, ay hindi na tama yan, no? Mabuti sana kung libre lang ang pagsakay mo sa sasakyan, eh siyempre magagas ka pa dyan, o kung namamasahe ka man, hindi mo naman pwedeng bukas na lang ang pamasahe, no? Number 7, ito po yung nag-i-issue ng firearms na sira. Kapag chinek mo yung, kung halimbawa man ay caliber 38, pag chinek mo walang firing pin, o kaya hindi nag-iikot yung ano niya, yung dibula niya, yung revolver niya. O kaya shotgun. Pag check mo, hindi nagkakain ng bala, hindi nag-load. Ang tawag dyan ay teka-teka gun. Ay kapag nagka-problema ay hindi mo naman pwedeng sabihin na, oh, teka lang, hindi pa nagkakain yung gamit ko, yung baril ko eh. No? Yan ang mga katangian ng isang mga buraot na security agency. Number 8, no clothing allowance. Ito po yung per year binibigay, no? Clothing allowance, up and down po ito. No, sa matinong security agency, meron po nito. Meron po silang binibigay na clothing allowance na up and down. Pero kapag nasa colorum na security agency ka, ay huwag mo nang asahan yan. Automatic wala ka niyan. Number 9, security agency na hindi maasahan sa oras ng problema o kagipitan. O halimbawa man ay naaksidente ka o nabaril ka sa iyong posting ng isang magnanakaw, eh, automatic niya ma-hospital ka. O wala yung security agency na walang maibibigay sa iyo na tulong. No, kapag tinawagan mo ay hindi nagasagot. Eh, ano pa nga bang asahan mo sa isang security agency na colorum? Eh, pababayaan ka talaga niyan. No, yan po ang mga katangian ng isang colorum na security agency. Sa mga nabanggit po natin na yan, eh kapag ganyan ang inyong security agency, eh huwag na kayo magtagal at alisan nyo na po agad. No, kayo po ang kawawa dyan.
No, mabuti yan sila eh, kabig lang sila ng kabig o sila makikinabang lang sa inyo, pero kayo isipin lang nila eh, bahala ka na dyan. No? Magandang araw mga ka-59. No, ingat po tayo lahat sa ating duty.